Isang masayang araw po. Ito yung ating pinagpapakainan ng mga biik dito po sa second breeding pen. Ito po ang ating mga alaga rito. Maayos naman ang kanilang lagay. Wala po yung pakainan dahil may damage. <clears throat> Pinakuha ko muna kay Lito para tahian po namin. Dahil aluminum yung ating mga ginagamit na pakainan, katulad po ng isang ito. Yan. Malinis na malinis po. Kaya ang binibilin ko nga, pag ganyan po, huwag kayong maging set sa dami ng ibinibigay ninyo at dalas ng pagpapakain. Kasi po, pinalalaki natin ang ating mga alaga, kaya dapat ibigay po natin ang kanilang pangangailangan para sa kanilang paglaki. Kaya po pag ganyan, sabi ko nga kay Lito, huwag kayong magpasanay na dahil tatlong beses nyo pinakakain yung malalaki, tatlong beses nyo rin lang bibigyan. Pag nakaubos po ang ating mga palakihin, kailangan bigay uli para po tuloy-tuloy ang kanilang maging paglaki. Hindi po natin pipigilan yung kanilang paglaki. Kasi po parang pinipigil nyo rin ang growth rate ng ating mga alaga kung kukontrolin ng husto naman ang pagkain. Siyempre po, hindi tayo magbibigay ng sobra-sobra na nasasayang ang pagkain. Pero yan po ang comparison. Itong kainan ng mga mas malalaki nating biik, may tira pa po ng kaunti. Kaya, yan po, dito sa simento. Kaya po, meron pang tira para mamaya. So, pagdagdag po mamaya, at saka po masasaid uli yung pakain. Whereas yung dito nga po, naipakita ko sa inyo, said na said na siya, at lupa na nga po, alikabok na ang laman nung ating pakainan. So, pag ganun po, dapat magdagdag ka agad. Yung mga Maliliit naman po ay pwede rin kumain dun sa tira ng mga malalaki natin. Pero yun nga po, nabanggit ko din na hindi magandang maging practice yun, na yung tira ng malalaki ay pakakain natin sa maliliit, gawa po ng hindi hahabol sa paglaki yung ating maliliit na alaga na naninimot lang po sila ng tira ng kanilang mga kasamahang malalaki na. Kaya nga po ako hindi nag-aawat kaagad ng mga biik. Kasi sa experience ko po, kahit na nagpapadede pa yung mga inahin, ay nagpapakasta naman yan. Usually po ay 1 month pagkatapos makapanganak ay nagpapakasta na uli. Kaya hinahayaan ko pong makadede. Ayan po, si Puti. Si Puti po ang tiyan. Nasaan si Puti ang tiyan? Ayun po si Puti ang tiyan. Yung pangalawa po dyan sa likod. Nakastahan na po yan. Last week, sometime, ay nakastahan na po si Puti ang tiyan. Pero nagpapadede pa po siya. Kaya po, hindi ko inaawat kaagad. Pero pag 60 days na po yung mga biik, aawatin ko na. Ngayon naman, kung malakas pong kumain yung ating mga biik, kahit na before 60 days, ay inaawat ko na rin. So yan po ang aming practice dito sa 4A Animal Farm. Wala po tayong maraming intervention. Ngayon nga lang po kami nagsusubok na yung mga maliliit na biik ay bigyan pa ng piglet milk. Pero ang dati po talaga, ang practice ko at palagay ko ibabalik ako doon, ay matira po ang matibay. Yung mga mahina, pag nakita nating mahina talaga, ay tulad po ng dating practice, aalisin na lang at papatayin na po natin. Hindi na po natin hahayaang mamatay, basta po nanghihina, aalisin na. Parang mas maganda po yung ganong practice kesa dun sa tinatry natin na isurvive lahat yung ating mga alaga. So yan po ang ating mga inahin at biik dito sa second breeding pen. Ito nga pong original area na lang ang ating may mga inahin at biik. Yung pong expansion area natin ay puro biik na lang yon. And habang lumalaki po itong ating mga biik dito ay tuloy-tuloy naming kukunin at itatawid doon. Pero magiging masikip na po yung ating expansion area. Kaya yun pong pinakaunang kulungan dito sa ating weaning growing pen ay sasabugan uli namin ng minsan pa ng apog at asin para po ma-final disinfection, at come second week ng November ay halos aalisin na po natin lahat ang mga biik dito. Doon po natin ilalagay. Kasi po meron na tayong mga 80 biik dito sa ating expansion area. Kaya nga po ipinagawa ko itong kulungan na ito para yung mga maliliit na biik ay meron silang ibang kainan na mas marami po ang ilinalagay naming premium starter feeds compared dito sa mga malalaki nating alaga para po mas makabilis sila ng paglaki. So, hindi pa po tapos ang ating problema sa mga alaga. May ilan-ilan pa po na nagmumuta. Kaya basta po napansin namin na may kakaiba, hinihiwalay kagad. At dito lang naman po sa malapit, kaya hindi po pahirapan ang pag-aalaga sa kanila. Yan po, may sarili silang pakainan at inuman dito. At yan pong damong yan, na nagbabagin po yan eh. Hindi ko alam ang pangalan yan. Yan ang pinipili nilang ibigay dahil mas gusto po ng ating mga alaga yung ganyang bagin compared po sa napir o iba pang klaseng damo. So, ito po ang ating mga weaning growing cages. Ito po yung number 4, 3, 2, at yung pinakaunahan po ang ating 1. So yun po ang sasabugan uli natin. Kasi po dun sa mga naging alaga natin dito, yun ang mga pinakamatatanda noon. So halos na alis na po namin lahat yon bago magkaroon ng diferensya ang ating mga alaga dito. Kaya ang tingin ko po, kung may sakit man ang lupa natin dito, itong pinakaunahan ang least infected. Kaya disinfect na po ng 3 beses yan. Sasabog pa po kami ng minsan. At by November or early December ay ating gagamitin. Doon na po natin ilalagay yung mga biik.
Yung pong mga alaga natin dito, malalakas na rin pong kumain. Yan po, halos said na rin yung kanilang pakainan. May pamerienda pa mamaya niyan. Almost 30 po ang mga ito eh. 27 or 28 nung nag-umpisa. 17 na lang po ang natira sa ating mga alaga dito. So, mataas-taas din po yung naging mortality. Pero ngayon po ay maayos na lahat sila. Lahat po ay masigasig na sa pagkain at masisigla. Ayan po sila. Takbo! Takbuhan. So, yan po ang ating mga survivor. May mga anak po si Mario dito at may ilan na galing doon sa ating second breeding pen. Diyan po sila sa pangalawang kulungan nakalagay noon. Kaya nung magkasakit po, yung may actually wala pa pong namamatay noon, nagtamlay po yung katabing kulungan, ay ipinahuli ko na kagad at ilinipat namin dito. So naipaliwanag ko naman po yung aming gagawin pa dito sa unahan. Yung ihiwalay na nga po natin rin yung ibang biik at dito pagsasama-samahin naman para po hindi na nagugulpi yung maliliit na biik na yung malalaki ay nakikiamot pa sa gatas nung kanilang mga inahin. So ayusin na po natin ang mga kulungan para yung malalaking mga biik, tulad po nung nasa loob ng pakainan na yon, ay ihiwalay na natin para po yung malalaki ay yung biik ay nakahiwalay na sa maliliit nating mga alaga. So nandito po yung iba nating mga matatandang inahin, kasama po si Kalinga. So ayan po si Kalinga, twice survivor na po natin ng sakit dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Please share, like, and subscribe.